Medyo pasensya na po, medyo pinuputakte na po ng mga trolls and, uh, loyalists itong ating discussion.
Oh yeah.
Pasagot ko lang sa inyo, ang linya nila rito scripted daw lahat, no?
Sigurado yun. Oo.
Pero kung pinag-aaralan niyo yung issue, malabong maging scripted to kasi dikit na dikit itong si Garma sa mga kay Duterte, no?
<laughs> Hindi, tsaka paano, paano, ang tanong ko dyan, eh, paano naman naging scripted?
Anyway, ano sagot niyo diyan?
Eh, kitang-kita nyo naman, wala kaming tinago. Uh, twenty, uh, the whole time the hearing was uh, uh, on air, no? Uh, may records ang YouTube dyan. Analyze nilang mabuti kung scripted ba ito. Dahil kami nga mismo, ako nga, uh, as the chair of the committee, nagulat din ako, no, na I really, honestly, personal ito, ah, akin ito, ah, hindi ko ina-expect na magsasalita siya ng ganun, eh. Uh, coming from her, no?
Mm.
Uh, uh, maaaring meron siyang mga sagutin na mga details as to the P C S O at saka yung, yung ibang, uh, remember, she was also implicated in the Barayuga case, di ba?
Yes, sir.
So, uh, yun ang aming, ano, yun ang, uh, kasi yung Barayuga case, uh, it is uh, ano, also considered as an extrajudicial killing, eh.
Mm.
Uh, di ba? Kaya eh, ang aming iniimbestigahan ang E J K, E J K, no? Kung meron mang nababanggit yung mga witnesses kung sino-sino mga personalities, no? Kagaya nga nung uh, nangyari kagabi, nabanggit si President, former President Duterte, Senator Bato, uh, et cetera, et cetera. Eh, hindi ho kami ang may script noon. Uh, ano ho yun? Yun ho ang sinabi nung, uh, nung uh, nagtestimonya na isang witness na base sa kanyang sinumpaang salaysay ang aming pagtatanong.
Mm. How, how credible, again, given what you know about Colonel Garma, how credible was her testimony against, uh, former President Duterte and Senator Bong Go?
Uh, honestly, ano, ako kasi uh, I will leave it up to the, the D O J, no, the prosecutors, if they feel that this is uh, sufficient enough to say to you to, to be used as basis for charging the personalities uh, that was mentioned, Senator uh, Bong Go, Senator Bato, and uh, former President Duterte. Eh, kung merong criminal liability doon, uh, it is now up to the, the D O J to determine that. But kami, sabi ko nga, meron kaming committee report. Kung ano yung aming isusulat sa aming committee report, eh hindi pa nating napapag-usapan at I cannot also reveal my personal opinion on that because uh, I will still have to get the approval of the majority of the members.
Yeah. Mm. Pero in the meantime, of course, yung D O J, for instance, they don't have to wait for the committee report to come out. Kung meron sila nakitang, uh, basis para magsampa ng kaso laban sa mga personalidad na ito, pwede na po nilang gawin yan, di-, hindi po ba?
Hmm. That, that is correct. Kasi actually, in all the hearings of the Quadcom, meron tayong representative dyan ng D O J, Uh, meron tayong representative dyan ng mga, yung Association of uh, mga Prosecutors, lahat nandiyan dyan, no? Because we invited them so that kung meron silang nakita na substantial uh, evidence, no, in the course of our uh, hearing or in the conduct of our hearing, eh pwede na sila mag-initiate ng kaso. Hindi lang kailangan manggaling sa amin. Uh, kasi kung maghihintay pa sila ng aming uh, termination of the hearing, eh baka matagalan pa yun. What if the the action must be taken immediately? So it is now up to them. Uh, nandiyan dyan, may representatives lahat dyan uh, ng ahensya. Meron kaming multi-agency, uh, for lack of a better word, task force. We call it a task force, no? That actually supports ang Quadcom. Quadcom, and then there's a task force behind us.
Mm.
Uh, compose, uh, composite yan. Meron dyan tiga N B I, tiga D O J, tiga P N P, uh, and other agencies that uh, uh, can assist the Quadcom.
Mm. So far, malinaw na po ba sa inyo kung ang it, kung itong uh, drug war noong nakaraang administrasyon, yung pagpatay ng mga E J case kaugnay dito was state sanctioned or sanctioned by the president based on the testimonies na lumabas po?
So you, you're asking my opinion, Christian?
Opo, opinion niyo po.
Uh, ako, uh, ako honestly, no, uh, number one, I was I, I, I was a fan of the the war on drugs of the previous administration.
Sa mga lumalabas so far.
In fact, I commended, no, uh, the successes, the achievements of the the war against illegal drugs during the previous administration. Unang-una, yung mga na-dismantle ng mga clandestine shabu laboratories. Kasi akala natin, ini-smuggle lang yung droga noon. Pero because of this war on drugs, nakita natin na nandito na pala yung gumagawa ng droga at na-dismantle lahat yan. No? Uh, nahuli rin yung mga uh, shabu sa kalsada na nakuha. No? Uh, meaning, if you take out shabu on the streets, ibig sabihin lang yan, you're saving probably the life of a youth, the life of a person, no? Uh, once you take it out of the streets. What I condemn uh, is the killing, no? Uh, yung mga sinasabing uh, uh, extrajudicial killings. Kasi hindi naman dapat kailangan humantong sa pagpatay. Di ba? Uh, kung napapansin mo, anim na libo according sa report ng P N P ang namatay sa war on, at least, no, sa war on drugs.
At least.
At yung anim na libo yung at least, lahat yun nanlaban.
Daw.
Diba?
Exactly, no? Daw, no? Kaya nga kung i-analyze natin mabuti, di ba? Meron bang ganong klaseng uh, sitwasyon ng laban itong mga ito? Anim na libong adik ang nanglaban, di ba? Eh, ang naisip ko tuloy, personally, eh baka ginagamit lamang yung, yung termi- termino na nanglaban to justify yung pagpatay, no? Eh, kaya nga dapat imbestigahan. Lumabas yung katotohanan dyan. Hindi tayo, wala tayong pinupolitika dito. Yun ang aming laging ini-emphasize sa aming mga pagdinig.
Yun nga sir, eh, the fact na si Royina Garma na nagsalita at um, alam na, di ba lumabas naman yung kanyang connection with the former president, siya na nagsabi na meron talagang sistema ng pagbibigay ng rewards.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Di ba? Number one doon, di ba?
Mm-hmm.
One, two, three. Number one, pag, naka, pag napatay, may bayad.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos, di ba, sinabi niya mismo, si former President Duterte mismo ay nagpatawag sa kanya, kinausap siya para mag-set up ng task force, di ba? Maghanap ng tao, ng pulis, na taga-iglesia pa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Di ba? Hindi po ba malinaw na ito na may basbas niya lahat yan?
Well, it seems, no, na merong basbas ang ating Pangulo kung babasihan natin yung uh, uh, testimonya ni Royina Garma, no? Uh, from the from that particular testimony, yes, tama ka, no? Hindi na magiging conclusion ng marami. Pero sa komite ay uh, pag-aaralan namin yan kasi there has to be some sort of corroboration, no, between and among the witnesses that we will present. Kasi na-establish eh, yung sinasabing may bayaran kapag may namamatay.
Yung reward system.
Oh, oh, merong system, no? Merong sinabi siyang system eh. But this system must be corroborated. 'Di ba? Sino yung tinuturo, sino yung tinuturo niya doon?
Eh, hindi.
Uh, personalities, no? Na that can uh, that are part of the implementation of the system na na sinasabi niyang meron. Sino yung mga yan? Ayun mo, may binanggit siyang pangalan, Muking, no? Si Muking is, uh, we believe, an undersecretary of the P M S, na kung saan sa kanya dumadaan yung pera.
Mm.
Papatawag namin yan. Di ba?
Okay. Mm.
Uh, second, merong isang uh, tao na ang tawag niya doon ay striker ng C I D G, na kung saan sa kanyang account dinedeposit yung ibang pera na pinamimiga, pinambabayad, no?
Mm.
So, yun ang, kaya nga kailangan yung sinabi niya must be corroborated by all this uh, information that she shared. Leads na, na ng P N P yan, lead na yan ng N B I, lead na ng Quadcom yan. Dapat i-follow, i-pursue namin yun.
Yun, speaking of the reward system, di ba nauna na pong binanggit ito ni Colonel uh, Jovie Espenido? Di ba?
Mm.
Siya una nagbanggit na merong reward and quota system.
Tama. Oo.
So basically, corroboration yung kay Garma.
Yes, uh, pero kasi yung pagkakabanggit ni Colonel Espenido dyan sa sinasabi niyang uh, reward system ay sinabi niya na merong bayad bawat uh, uh, different categories. Kung natatandaan ko, may level yata bawat isa eh.
Opo.
Halimbawa, ikaw ay ordinaryong pusher sa kalsada, pag ikaw ay napatay, meron kang twenty mil. No? Uh, kapag uh, umakyat naman, naging uh, opisyal ka ng barangay, maaaring kapitan ka na na-identify, ikaw ay isang uh, pusher, uh, pag uh, ikaw ay napatay, meron kang fifty thousand. Uh, pag ikaw naman ay mayor at nakitang cuddler, protector, o hindi kaya ikaw yung drug lord, pag ikaw ay napatay, one million minimum. No? So, yun yung, yung pagkakabanggit. Pero kung napansin mo, yung statement ni Colonel Garma, hindi daw siya familiar dun sa level and and, cate- and categories ng mga napapatay.
Yeah.
So yun ang hinahanap natin para hindi kami maakusahan na kami ay uh, uh, ano tawag doon, yung uh, mayroon kaming pinupuntirya.
Oo nga, eh.
Wala kami pinupuntirya.
Oo.
Gusto lang natin lumabas yung katotohanan.